May realization, ngayon lumalaki na ang aking mga anak. Tama sila, enjoyin mo yung panahon na sa'yo lang sila nakadepende. Kapag gusto nilang magpakarga, kargahin mo kahit pagod ka. Kapag gusto nilang magpayakap, yakapin mo kahit maghapon naman kayong magkasama. Kapag tanong sila ng tanong, sagutin mo kahit minsan hindi mo na rin naman talaga alam kung ano ba ang sagot. Kapag nagkukwento sila, makinig ka. Kapag lagi ka nilang tinatawag, ibigay mo yung atensyon sa kanila. At kahit nga kapag nagsasabi sila kung sino ang crush nila, iparamdam mo na okay lang yon at part yun ng paglaki nila. Hindi yung nagagalit agad tayo. Dahil oo, darating yung panahon, hindi na sila nakadepende sa atin. Hindi na sila magpapakarga, madalang na magpayakap kasi nahihiya na. Sa iba na din sila madalas magkukwento at magtatanong. Dahil sa ayaw man natin, magkakaroon sila ng sariling buhay. Kaya habang sayo pa sila, enjoyin mo. Gawa kayo ng maraming memories na masaya kasama sila para wala tayong what ifs pagdating ng panahon. Yun lang. Thank you for watching. Bye-bye.